Aling Leticia, magandang araw po. Baka pwede po makahingi ng oregano. Naku, Ninita, wala kaming oregano, pero marami kaming lagundi. Pwede ka kumuha doon. Maganda rin yun. Ah, ganun po ba? Sige, pengi lang din po ako ng lagundi. Ay, naku, Ninita. Kasi yung nanay mo, naghihikaos na nga kayo sa buhay. Nagpabembang pa, nagpabuntis pa. Grabe naman kay Aling Leticia. May pakomento pa ho kayong ganyan. Eh, oregano lang naman ang hinihingi ho namin. Ay, Ninita. Bakit meron kang dalang lagundi? Ay, naku, Aling Feli, may sakit po yung kambal ni Aling Nena. Ano? May lagnat yung kambal? Ah, sige, punta ako dun sa bahay niyo. Kakausapin ko yung nanay mo. Pare, saan ka pupunta? Pupunta ako dun kay ano. Kay Nena may sasabihin ako. Punta ko nga rin si Nena. Isasuggest ko na ipahiram niya muna yung isang bata sa kamag-anak nila. Paglayuin muna yung kambal. Kasi nga parang hindi magkahawaan ng sakit. Di ba may mga ganyang kasabihan kapag kambal pinaghihiwalay muna? Kapag malalaki na saka na pagsamahin. Para hindi magkaroon ng sakit yung isa, tapos yung isa magkaroon din mahawa. Tama ka, mayroong ganyang kasabihan talaga. Halika, samahan mo ako, punta natin. Ay, salamat. Nakatulog na yung kambal. O, Negra pa rin. Pasok kayo. Nena. Negra pa rin. Oo. Kamusta na yung kambal mo? Ay, nakatulog na yung kambal. Napainom na ng gamot? Pinainom ko na rin ng gamot. May tempra ka pa. Oo, may tempra pa ako. Bumaba na rin yung lagnat ng kambal. Buti naman bumaba na yung lagnat ng kambal. Meron kasi kaming suggestion ni Paring, sana wag mong ika-offend o wag mong ikainis. Bakit? Ano ba yung suggestions nyo? Ano ba yung sasabihin niyo sa akin? Ito naman yung mga kasabihan lang naman ng matatanda, pero ewan ko lang kung maniniwala ka sa mga ganitong kasabihan. Hindi kaya dapat, Nena, eh, ano pa rin ako pa magsabi? Ikaw na. Ikaw na magsabi. Negra. O sige ako na, Nena. Hindi kaya dapat, Nena, paghiwalayin natin yung kambal? Para hindi mahawa yung isa? Kasi yung nakaraan, yung isa lang may sakit, ngayon naman yung isang kambal na. Ano sa tingin mo? Naniniwala naman ako sa ganyang kasabihan. Wala namang masama kung maniniwala ako sa ganyan. Kaya lang kasi, mahal ko yung dalawa. Masasaktan ako pag nawalay sa akin yung dalawa kong anak. Masakit yun. Napamahal na sila sa akin.
Baka may ikagalit mo itong sinasabi namin, ha? Nasasuggest lang naman kami kung naniniwala ka sa mga ganong paniniwala. Tama, Nena, si Negra. Nagsasuggest lang naman kami para kahit papaano makatulong sa'yo. Pero syempre, ikaw pa rin magdidesisyon na, Nike. Di ba, pare? Masakit naman talaga sa katotohanan na mapawala yung anak mo sa'yo dahil alam ko mahal na mahal mo yung kambal. Oo nga, Nena, tama si pare, masakit naman talagang mahiwalay sa mga anak. Pero malay mo, ito yung magandang paraan para kahit papaano eh. Maging maayos yung kinabukasan ng kambal. Salamat sa tulong niyo. Pero, sige, pag-iisipan ko yung sinabi ninyo sa akin. Para din naman yan sa kaligtasan at saka kinabukasan ng anak kong kambal. Sige, pag-isipan mo. Basta kami, nandito lang kami ni Paring para suportahan. Tama yan, pag-isipan mo. Kami naman eh, lagi lang din naman dito para sa'yo. Ikaw, Ninita, bantayan mo nanay mo ha. Magsasabi ka lang sa amin kay Tita Paring mo, pati sa akin, kung may mga pangangailangan. Tama si Tita Negra mo ha. Ninita, makinig ka. Sumunod ka sa mama mo, bantayan mo mama mo. Opo, Aling Negra tsaka Tita Paring. Tinutulungan ko lang po si mama, hindi ko pinababayaan dito. Ako po nagbabantay sa kambal. Maraming salamat po sa tulong niyo sa amin. O sige, magpahinga ka na. Ay ka na pa rin. Sige, Negra pa rin. Salamat sa inyo. Ka na. Ano kaya sa tingin mo pa rin? Tama ba kaya yung ginawa natin? Oo naman, tama naman yung ginawa natin. Tsaka, ginawa natin to kasi natulong lang naman tayo. Sa bagay, tama ka, natulong lang naman tayo. Pero syempre, nakainina pa rin yung kung papayag siya o hindi. Pero hindi kasi talaga ako naniniwala sa mga ganyang kasabihan. Mga ganyang paniniwala eh. Tama, nakainina pa rin naman yung ano eh, desisyon kung gagawin niya yung mga sinabi natin. Teka na. Teka na.
A few moments later.
Feli! Feling taga! O bakit, Negra? Halika, may sabihin ako sa'yo. Ano? Nasabihan mo na ba si Nena? About sa kambal niya? Oo, nasabihan na namin si Nena. Nalulungkot nga eh, parang syempre ayoko naman din panghimasukan yung paniniwala ni Nena. Parang hindi siya naniniwala sa mga ganong kasabihan. Totoo ba yung ganyang kasabihan? Na kailangan paghiwalayin yung kambal para lumaking malakas tsaka hindi maghawa ng sakit? Kasi ako nakaniniwala sa mga ganyang kasabihan, pero narinig ko na yung mga ganyan.
Sa bagay, kahit ako, hindi ako naniniwala sa ganung kasabihan. Mahal na mahal ni Nena yung kambal. Suportahan na lang natin, Feli. Ayoko rin mawala yung kambal kay Nena. Mahal na mahal niya yung mga anak niya. Pero tama ka, Negra. Sige. Suportahan na lang natin yung magnananay. I-provide natin yung mga kanilang mga pangangailangan sa kanilang mga pangangailangan na sa abot ng ating makakaya. <sighs> Oh, Virgilin, kamusta? Okay naman ho. Salamat. Tuloy ba yung binyag ng kambal ni Nena? Ay, oho, tuloy na tuloy ho yung binyag ng <laughs> kambal ni Nena. Ah, ganun ba? So, baka hindi ka makapunta. Pero asahan pa rin kita, bigyan kita ng invitation. Eh, bahala ho kayo kung bibigyan niyo po ako invitation, tatanggapin ko ho yun. O nga pala, kamusta yung kambal ni Nena? Ay, naku, Aling Adelpa, mayroon nga pong lagnat yung dalawang anak ni Nena, yung kambal. Ano? May mga sakit? <laughs> Pabayang ina kasi. Baka pinapalapa niya sa mga lamok yung kambal. Pabayang ina. Kahit nung bata pa si Ninita, ganyan na yung babae niya. Kakaya. Parang hindi naging nanay, hindi marunong mag-alaga ng mga anak. Pabayang ina agad? Hindi ba pwedeng kasama sa paglaki ng mga bata yung kaya nagkakasakit? Ay nako. Kahit sabihin po kasama sa paglaki yan, kapag matino kang nanay, maalaga ka, hindi magkakasakit yung anak mo. Diyan ka lang nga, Virgin. Sige ho. Kakabadtrip ng kausap. Eh, siya naman kausap ng kausap sa akin. Ayoko naman siyang kausap. Pag kinakausap ko siya, nababadtrip din ako. Kapag tagal mo ka matandang niya. Buwisit. Buwisit negra, oh. Palapit dito si Aling Adelfa. Mukhang sa atin ang tumbok. Mukhang tayo ang target. Ha? Si Aling Adelfa. Huwag mo nang pansin niya, mabubwisit lang yan. Pag lumapit dito, papansinin ko kahit matuyo dugo ko dyan. Gigil na gigil na ako sa babae niya. Panghimasok sa buhay na may buhay. Kamusta, Feli Negra? <laughs> Balita ako, meron daw sakit yung kambal ni Nena. O ngayon, kung may lagnat yung dalawang bata, yung kambal, apektado ho kayo? <laughs> Pabaya kasing ina. Burara sa bahay. Madumi yung paligid. Nanggigitata. Para ba hindi magkakasakit yung mga bata, eh may ganung magulang, may ganung nanay, burara. Pabayang nanay. Bata na nga lang iatupagin niya, nagkakasakit pa. Wala ho kaming paki sa inyo, Aling Adelfa. Laking ganun lang talaga yung mga bata. Kasi lumalaki kaya nagkakasakit. Normal lang ho sa bata yon. At saka wala ho kayong pakialam. Eh, di mo nanghihingi si Nena ng gamot sa inyo. Ay nako, Negra, wala naman ako sinabing nanghihingi sa akin ng pambili si Nena ng gamot o ng anuman. Sasabi ko na burara siyang nanay, pabaya siyang ina, kaya nagkakalagnat yung mga anak niya.
Tabas ng dila niyo ah. Tama naman ho si Negra. Wala ho kayong pakialam kung may sakit ho yung kambal at hindi nanghihingi ng panggamot si Nena sa inyo. <laughs> Masyado naman kayo mga makapagtanggol kay Nena. Eh, nagsasabi na naman ako ng totoo. Baka mawindang ka kung sino yung dalawang kambal na yon, ikaw windang mo. Gusto mong malaman kung sino tatay ng mga yon? Gusto mong malaman? Gusto niya? O sige, sabihin mo, sino? Sino ang tatay ng mga anak ni Nena? Sino? Feli, huwag mo sabihin. Nanggigigil kasi ako, Negra eh. Parang gusto ko nang sabihin ang katotohanan. Sige, anong totoo? Anong totoo ang sasabihin mo? Sige, gusto ko malaman. <laughs> Wala ho. Feli, wag. Ba, pag nalaman ko ba eh, magkakaroon ba ng blood eme-eme rito? Tsaka wala akong pakialam kung sino yung tatay ng mga batang yan. Umalis na ho kayo. Umalis na ho kayo. Hindi namin kailangan ng presensya nyo rito. Layas! Huwag nyo hintayin masakal ko kayo. Ito na nga kayo. Tama na, Feli. Huwag mo na anuhin yan. Mahaptutuyan ka ng dugo sa babaeng sa matandang yan. Kung alam lang niya na apo niya yung mga anak ni Nena, baka maawa pa yung matandang niyan. Parang gusto ko nang sabihin na apo niya yun eh. Sa bagay, ano ba mahita ng dalawang apo ng, ano ba mahita ng kambal sa matandang nun? Wala naman eh, mahirap pa sa dagayan. Pero tama ka eh. Kahit malaman ng matandang niyan kung sino yung dalawang kambal na yun, apo niya yung mga yan, wala naman itutulong niyan. Eh, isang kahit isang tukadi niya mga yan. Mga pala muli ni Blandina yung mga yan. Sige, kalmahin mo yung sarili mo. Uwi kayo muna doon. Tama ka, uwi na muna ako. Gusto kong kumalme. Baka di ko mapigilan tong nguso ko eh. Masabi kong katotohanan. Sige, salamat, Negra.